Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, dahil super excited na naman ang inyong Tatay Mike sa dala-dala nila ate at kuya at ng aking mga pamangkin galing Bicol, yung padala ng aking biyenan na sila Mama Da. Eto na naman, niluto ko na ang kalabasang galing pang Bicol. <laughs> Bumili lang si tatay ng kakanggata. At eto na, syempre frozen na ang nakanyang nabili kasi gabi niya na ito binili. Ang gata kapag ka hindi nilagay sa freezer, ay nako, aasim at aasim yan kapag ka maghapon na sa tindahan. So kinakailangan nilang i-freeze ito upang hindi agad masira. At eto na nga, pagdating lang na pagdating namin dito sa bahay, inihanda ko na ang ating gugulayin na kalabasa. Hindi ko na to binalatan at sariwang-sariwa naman ang ating gulay na kalabasa. Naghiwa na si Kuya Mikel ng mga ingredients na gagamitin katulad ng sibuyas at ng bawang. Eto pala ay nilagyan na namin lahat ni Kuya Mikel ng timpla bago ko nilagyan ng mainit na tubig kasi nga frozen nga ang ating kakanggata. At syempre habang tayo ay nagugulay, sinasabayan ko ng magluto or magprito ng tuyo na galing ding Bicol. Eto na pala yung bading abo at nagprito na rin ako ng pagutpot na tuyo at syempre ng burles. And then, ayan, binabali-baliktad ko lang kasi nga eto ang ating pangpare sa ating gulay, fresh from Bicol. <laughs> So ayan, nakakatuwa talaga sa pakiramdam na itong mga cravings namin ay hindi namin nabibili dito. Hindi ko alam kung saan meron ito dito na mabibilan. Kahit pumunta kami ng Biñan, wala talaga ako mabilhan. So eto, nilagyan ko na ng mainit na tubig ang ating gulay and then inopen ko na ang apoy nito. Pinaandar ko na ito, ang stove, para maluto na natin ang gulay na kalabasa. So ayan, wala munang sahog yan kasi nga si mama bawal naman ang tinapa, bawal naman ang tuyo. So lulutuin ko muna ito bago ko ihahalo ang ating tinapa. So ayan, binivideo na ni Kuya Mikel ang ating niluluto. Si Kuya Mikel ang tagakuha ng ating video. At eto naman yung tinapa na aking isasahog sa ating ginataang gulay. At ayan na, ang dami nating ginagawa, kaliwat kanan, nagpiprito ng tuyo kasi nga madalian na ito at hapunan na. Nagbo-voice over na lang ako ngayong umaga. So ayan, may naluto na tayong badi. Ang sarap-sarap talaga nito. Yung saktong-sakto lang ang alat nito, lalong-lalo na kung may sawsawan may sawsawang suka na may kalamansi na at may siling labuyo. <laughs> Eto, kadalasan ang lagi naming nakakain yung bading abo. Pero itong borles, itong pagutpot at saka tinapa ay bibihira naming makain dito. Kasi meron ka namang mabibili pero hindi katulad nitong borles na puti. Ang makikita mo dito yung isdang lapad na ganito rin lang naman ang laki, pero mas masarap kainin itong burles kung tawagin sa amin at yung pagutpot. At eto na nga, paluto na naman ang ating gulay. Nag-start na siyang kumulo. So palalambutin lang natin ito and then mamaya lalagyan na natin or kukuha na tayo ng wala pang sahog na malansa for mama na tanghalian para bukas. Ayan na nga, na-separate ko na and then syempre maglalagay na tayo ng tinapa. Sobrang lasa nito sa ginataang gulay natin. At ayan, maglalagay din ako dito ng dahon ng malunggay para super healthy ang ating inihandang gulay. So ayan, so yummy na naman talaga. Habang nga nagluluto ako dito, talagang sobrang natatakam na ako. Although bawal sa akin ang kalabasa kasi nga high carbs din ito, pero kakain lang tayo ng konti nito. So ayan, nilagay ko na ang dahon ng malunggay. Ubos na naman ang aking stock na malunggay. Kukuha na naman ako kila mama or kung hindi naman, sa school ako kukuha. So ayan, bukas dahil Monday, kukuha ako ng malunggay. <laughs> So ayan, luto na naman ang ating pagkain na inihanda para sa ating pamilya. So ayan, thank you for watching. See you next time. God bless us all always. Love you all. Bye!